Ano, Shua, dito. Ga- Uy, cancer, oh, putang ina mo.
Uy! Ang inang ipis niya.
Putang ina mo.
<laughs>
<laughs>
Hmm, Pascar. Pascar. Lilikuran mo.
Ang dami nag-aabang dito sa ano.
Gago, ba't sa akin one tap? one H P.
Likuran.
Hindi, gusto mo to Arnold.
Hindi, hindi. Isa pa.
Uy, lipad ako. Lipad rin ako, gago. Ops, nagpanggap na patay.
Down, one down.
Patay na, Ryle.
Di ba? Down.
Tama si Art. Andito si Kyrie.
Patay.
Ryle, harap mo, Ryle. Ayan na, Ryle. Patayin mo, Ryle. Ay, patay ka.
Sabik sa kada balik mo, ikaw lamang ang hiling ko. Sa umaga I feel ya, pagtanghalian I need ya, gabi-gabi girl I'm with ya. Ikaw ang aking chinita, singkit mata when I'm with ya, patungong himpapawid na. Sa mata ko tumingin ka, ikaw ang aking chinita.
You're my lowest, lowest lane, yeah, yeah. I'm your super, super neat, yeah, yeah. When I'm with you, I'm always high, yeah, yeah. And you never let me down, yeah, yeah, yeah. Sa bulsa ko ay merong zip. Pag may silop, bibig mo zip. Panis sa'yo yung ibang chick. Mga mata parang inchik. Kasi ngayon I can't escape. Biyag mo ako, araw-araw I can bake. Always on time sa'yo, hindi pa ako na late. Tulala ako sa'yo, titig ko sobrang lagkit, yeah, yeah.
Pagtanghalian I need ya, gabi-gabi girl I'm with ya. Ikaw ang aking chinita, singkit mata when I'm with ya, patungong himpapawid na.
Gagong puta.
Sa mata ko tumingin ka, ikaw ang aking chinita.
Eight ball. Tara, Kuya G.
Yun, yan yun, boy. Baka mamatay tayo, boy. Matrash talk ako, boy. Boy, may nagpupush, oh. Taas. Araw ko po. Patay ka kay Ryle G. Ryle.
Ito na. Oh, yan shot natin. Tingin ako dito. Sige, yan na lang tayo.
Tapos. Ano sa'yo? Ayun, ayun. Aray ko. Likod, likod, right!
Maganda nun, ryle.
Ano?
Mag-set up yan dyan, low na yan. Ocho po.
Ilan yan?
Isa, isa. Ikaw ang aking chinita.
Ako eh.
Singkit
Ah, patay ka pa. Sige po.
Oh.
Thank you sa base.
Sige, sige.
No, ano?
Pero nanggagaling sa kabilang side.
Ikaw ang aking
Kalaban pa ba?
Marami pa, apat pa ata.
Okay, punta ako.